Ang simbahan na ito ay isa sa pinakalumang simbahan sa ating kasaysayan na matatagpuan sa San Pablo City, Laguna. I-side trip na rin natin ang isa sa pinagmamalaki nilang lawa, ang Sampaloc Lake. At bago nga natin marating ang lugar na ito ay kailangan nating bumiyahe ng halos dalawang oras kung manggagaling ka sa Calamba, Laguna. I-search mo na rin boss sa Google Map at natitiyak kong hindi ka maliligaw. Mai-enjoy mo rin ang biyahe dahil malawak ang kalsadang dadaanan mo. At bihira din boss ang traffic dito, lalo na nakalampas ka na sa bayan ng Los Baños. At bago ka nga makarating sa bayan ng San Pablo ay madaraanan mo ang kalsadang ito na nag-uugnay sa bayan ng Bay at Calauan. Madadaanan mo rin dito ang makasaysayang simbahan ng Calauan na tinayo pa noong eighteen sixty. At masisilayan mo rin ang estatyo ng isang malaking pinya na sumisimbolo sa yamang pang-agrikultura ng nasabing lungsod. At halos twenty minutes na biyahe pa ay mararating mo na ang bayan ng San Pablo. At hindi kalayuan sa arko ay bubungad sa iyo ang isang lumang simbahan. Kaya naman mapapasabi ka na lang. At sa ilang minuto nga na pagsulyap sa simbahan na ito, ay diretso na agad tayo sa pinagmamalaki nilang lawa. two minutes lang kung magmumula ka ng simbahan. At five to ten minutes naman kung maglalakad ka lang. Malapit lang to sa City Hall ng San Pablo, kaya mae-enjoy mo talaga ang pumunta rito. Dahil kahit mainit ang panahon, ay malamig na hangin ang sasalubong sa iyo. Hindi rin mawawala ang naglalakihang puno na bumabalot sa buong lawa. Makikita mo rin ang estatyo ng isdang ito na nagsisilbing trademark sa lawa ng Sampaloc. Kaya sa mga gustong pumunta dito, makita ang kabuuan ng lawa, maglakad-lakad sa ilalim ng puno, magpicture sa magandang spot, sabihin mo na rin to sa drawing mong tropa, at sabay nyo ng kulayan ang matagal nyo ng plano. Shout out sa mga sumusuporta sa atin at shout out na rin sa mga kabataan dyan. Maanong ulam? Hanggang dito na lang mga boss. At bilang pasasalamat sa pagtangkilik sa aking video, ay mas lalo ko pang gagalingan at mas pagagandahin ang mga video na nilalatag natin. Dahil para na rin kitang kasama sa mga lugar na pinupuntahan ko. Salamat.